Ayan guys, medyo wala nga tayong makitang kaliwanagan sa ulap, malabo oh. Siguro dahil yan sa uh, vulkan na uh, Taal Volcano. Nandito tayo, nandito ako ngayon guys sa Skyway. Dito sa taas para kang nakasakay sa eroplano dahil uh, makikita mo na lang yung mga puno sa ilalim. Ang takbo rito guys ay eighty K P H. Pag bus, sixty lang. Yan. Si Idol Francine, no? So yun guys, mausok talaga yung uh, langit ngayon. Wala tayong makitang liwanag at at the same time umaambon na rin. Yan na lang muna guys. Maraming salamat at magandang tanghali.